Alright, ngayon ay pinagdiriwang natin ang Independence Day, no? So, it's time siguro para i-share ko yung konting knowledge na alam ko sa pagtatali ng watawat. Okay, so, para every time na maatasan tayo magkabit at magtanggal ng watawat, eh, may sinusunod tayong pattern, no? Para at least dito, naipakikita natin yung full of respect natin sa sarili nating bandera. Okay? So, before that, Q&A muna tayo, no? So, kung kailan nag-umpisa ang petsang kinikilala natin, no? Kailan ito nabago at kailan bumalik sa dating petsa ang Independence Day. So, una, winagayway nga ito ng ating dating Pangulong Emilio Aguinaldo noong June 12, 1898 sa Kawit, Cavite, no? Para formal na ipahayag na ang Pilipinas bilang isang malayang bansa, no, sa kamay ng pamumuno ng mga Spanish. Okay? So, kailan ito nabago, no? So, nung July 4, 1946, so dito lang ganap na kinilala, no? Ito yung petsang kinilala ng Amerikano na tunay na kalayaan ng Pilipinas, no? So, kailan ito naibalik sa dating petsa? Naibalik ito sa dating petsa noong 1964 kung hindi ako nagkakamali, no? Dahil sa batas na pinirmahan ng Pangulong Diosdado Macapagal, no? Ang Republic Act 4166, no? Dahil sa pagtanggi ng Amerika doon sa danyos na hinihingi natin bunga ng World War II. Okay. So, ito lang, no? So, yung konting knowledge na i-share ko, stay tuned. Alright.
Turo namin sa inyo kung paano mag-tie ng watawat. Ano, para at least may pattern kayo. No? Ito. Ito kayo, sir, dito. Okay. So, ganito yung proseso, no? Ganito yung proseso ko sa pagtatali ng watawat, no? So, ikot, no? Ikot natin.
Ayan, so panoorin na niyo na lang kung paano, ano, at least masunod, no? Bilang pagpapakita na hindi natin basta tinatali lang ang watawat. Sagrado kasi ang ating watawat, so kailangan ipakita natin
Pilipinas,
na yung respeto
na ginagalang sa bawat saan ng mundo.
Kung hayaan na lumalapag kung saan saan yung watawat natin. Okay?
Hayaan, madumihan ang ating watawat.
So, i-ano na natin. I-ano na natin yung lock. Yan, i-ano natin yung lock. So, yan. Okay? Ipakita mo to. So, tutok mo ulit dito. Tutok mo ulit. Yan, so baka mapaisip kayo, no, ano, baka madaling umano yan, baka madaling luminsad. So, mahigpit po yan, mahigpit. So ngayon, mamaya, pag luluwagin nyo lang siya, iaangat nyo ng ganon, tapos dukutin nyo ito. Madali siyang tanggalin. Ano? So, yan lang. Muli, happy special day ngayon, ano, para sa Independence.
So, yun lang, no. So, sana may natutunan kayo and the same time, sana natulungan namin kayo na maipaalala yung kahalagahan ng Independence Day.